Alam mo ba?
Ang pagtitirik ng kandila sa mga puntod ang isa sa nakasanayang gawain ng mga Pilipino tuwing sasapit ang Undas. Ito'y dahil na rin sa impluwensya ng mga bansang sumakop sa atin na nagdala ng kanilang kultura. Sa ibang bansa, katulad ng Mexico, mayroon silang tinatawag na Dia de los Muertos o Araw ng Mga Patay. Dito, ginugunita at ipinagdiriwang nila ang alaala ng mga pumanaw sa pamamagitan ng makukulay na dekorasyon at mga alay dahil sa paniniwalang maaari pang bumalik ang mga kaluluwa ng mga namayapa sa mundo base sa mga tradisyon ng Aztec. Sa Mexico, mula October 31 hanggang November 2 ang selebrasyon. Nang masaksihan ito ng mga Espanyol noon, ginawa itong sagradong araw ng Simbahang Katolika bilang Dia de los Todos Santos o All Saints Day na mas kilala bilang Undas. Ang tradisyong ito ipinakilala sa Pilipinas at iba pang mga bansang sakop noon ng Espanya. Ang pagsisindi ng kandila ay may mga pinag-ugatan na na naunang naipasa sa ating mga ninuno mula sa mga dayuhang misyonero. Noong panahon ng mga Espanyol, ipinakilala sa atin ang Kristyanismo at bahagi ng paniniwalang ito ang pagsisindi ng kandila para sa mga yumaong kapamilya. At kung tutuusin, ang November 2 talaga ang tinatawag na All Souls Day o Dia de Todos los Santos, kung saan dapat ginugunita ang araw ng mga patay. Pero madalas nating ipagdiwang ang November 1 o All Saints Day sa halip na sa All Souls Day tayo nagtitirik ng kandila. May mga paliwanag na nagsasabing ito ay dahil sa praktikal na dahilang karamihan sa mga Pilipino ay mula pa sa malalayong lugar. Nakapaloob din dito ang mga pamahiin at simbolismo ng kandila. Ang sinag ng kandila ay pinaniniwalaang gabay para sa mga kaluluwa upang makatawid sa liwanag o di kaya ay gumabay sa kanila sa pagtawid mula sa mundong ito patungo sa kapayapaan. Ito rin ang simbolismo ng pag-asa at panalangin para sa kanilang kapatawaran at kaligtasan. Ang pagsisindi ng kandila at pagdalaw tuwing Undas ay hindi lamang simpleng pag-alala, kundi isa rin itong paraan ng pakikipag-ugnay sa mga naiwan nating mahal sa buhay. Ngayon, alam mo na!